Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platform. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, ang inyong pambansang health checker. Samahan niyo po ako at ang ating guest expert para pag-usapan ang napapanahong paksa tungkol sa ating kalusugan at kagalingan dito lang sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Pinapaabot po natin ang ating pasasalamat sa ating mga rescue at relief personnel na patuloy na inaalagaan at binibigyan ng tulong ang mga nasalanta ng mga bagyo at lindol. Pagpalain po kayo. Ikalawang linggo ng Oktubre, nandito pa rin tayo sa ating Fit, Active and Healthy Senior Series para sa buwang ito. Ngayong araw, ipagpapatuloy natin ang pagbibigay halaga sa kalusugan at kagalingan ng ating mga seniors. Ating bibigyang pansin ang isang mahalagang usapin para sa ating mga lolo't lola, tatay, nanay at mga mahal nating seniors. Ang wastong nutrisyon para sa mga matatanda. Totoo nga naman, habang tumatanda, nag-iiba ang pangangailangan ng ating katawan. Pero marami pa rin ang nalilito. Ano ba talaga ang bawal? Meron nga bang mga bawal? Ano ang dapat kainin at ano ang mga maling akala pagdating sa pagkain ng ating mga seniors? Kaya ngayong araw, kasama natin ang isang eksperto sa nutrition. Kasama po natin ngayon ang isang registered at mahusay na nutritionist dietitian sa larangan ng clinical nutrition and patient management. Siya po ay nagtapos ng magna cum laude sa Nutrition at Dietetics mula sa Polytechnic University of the Philippines, Manila. Naging clinical nutritionist sa BioBalance Wellness Incorporated at kasalukuyang nutritionist dietitian sa Quezon City Health Department. Welcome po sa Health Check Plus, Ma'am Richelle Paladan.
Magandang araw po mga ka-health checkers.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Richelle. So, uh, simulan na po natin ang ating pagkukwentuhan. Ma'am Richelle, ano po ba ang mga nakikita ninyong mga challenges, lalo na po yung mga pangunahing pagbabago sa nutrisyon ng isang senior citizen kumpara po sa mas nakababatang edad?
Mhm.
Ayun po. So, tama po yung mga nabanggit niyo. So, may mga ilang challenges po tayo sa ating mga senior citizens patungkol sa kanilang diet at nutrition. So, nahihirapan na po silang ngumiya o kaya lumunok dahil sa ganitong edad nawawala na po yung kanilang mga ngipin at madalas gumagamit na lang po sila ng mga pustiso. So, sa paglunok naman, nahihirapan sila dahil humihina na rin po yung kanilang mga kalamnan sa lalamunan at bibig dahil nga po sa katandaan. Kaya ayun din po, nagbabago rin ang kanilang, um, panlasa tsaka pang-amoy. So, dahil din po yun sa nagiging mahina na yung kanilang sensitivity at, ah, sa mga lasa at bumaba bumabagal naman po yung, um, paggana ng mga receptor sa ilong na nakakaramdam ng amoy. So, kaya yun po yung mga ibang mga challenges po.
Mm. Ang dami po palang mga challenges, no, Ma'am Shell.
Mm.
So, ano po yung advice ninyo? Kasi sabi po nila, habang tayo po ay nagkakaedad, kokonting calories daw po ang kailangan ng ating katawan, pero kailangan pa din daw ng vitamins and minerals.
Mm.
Ano po ang inyong payo po tungkol po dito?
Ayun po. So, tama po 'no. So, bu ah, kumukonti na po talaga yung, um, calories na kailangan ng katawan. Pero kailangan pa rin po ng maraming bitamina at mineral na nakukuha para mapanatiling malakas, maiwasan yung sakit, at mapanatili po yung kalidad ng buhay. So, yung payo ko po ay panatilihin na sa bawat meal po na kinakain, may prutas at gulay na kasama, then may sapat din pong protina at mga healthy carbs. So, in short po, dapat nasusunod po yung Pinggang Pinoy. So, marahil marami sa mga ka-health checkers po natin na nakakaalam o nakakarinig sa Pinggang Pinoy. So, yung Pinggang Pinoy po, so ayan, may gulay, prutas, protina, tsaka kanin o mga healthy carbs po. So, dapat ding iwasan po ay yung mga pagkain sa ganitong edad, yung mga matatamis, matataba, mamantika po. Then, syempre, palagi po dapat magkonsulta sa mga doktor or nutritionist, lalo na kung may maintenance po na gamot na iniinom.
Mm. Naku, buti po nabanggit ninyo, Ma'am Shell, yung, ah, mga prutas at gulay na healthy carbs, no?
Mm.
Meron po ba talagang mga bawal, talagang hindi pwedeng kainin ng mga seniors? Kasi ang dami po naming mga naririnig, eh. Nabanggit niyo po yung matatamis, matataba, mamantika.
Mm.
Talaga po bang bawal na po sila? Or ano po yung advice ninyo para sa ating mga senior citizens na nakikinig at nanonood ngayon?
Ayun po. So, actually, um, yung mga pagkain po, pwede naman po talaga siyang kainin basta alam po natin kung ano yung tama at, um, ah, yun nga po, hindi po dapat sosobra. So, kung, ah, kumain po na tayo ng matamis, so dapat hindi na po siya mauulit or kaya dapat po, ah, lilimitahan lang din po yung pagkain. So, wala naman pong masama sa pagkain <chuckles> lalo na pero mas maganda pa rin pong iwasan lalo na kung may kondisyon na pong existing katulad ng diabetes, sakit sa puso, mga gano'n.
Mm, yun po pala yun 'no. So talagang dapat balanse pa rin po 'no, Ma'am Shell, tama po 'no.
Mm.
Ah, Ma'am Shell, may tinatawag din daw po na nutrient gap sa ating mga senior.
Mm.
So ano-ano po itong mga nutrients na karaniwang kulang sa kanila at ano po ang possible effects po nito sa kalusugan nila?
Yun po. So, karaniwan po sa mga nutrients po na kulang na sa mga seniors, usually, ah, yung calcium tsaka vitamin D. Kaya makikita natin yung mga seniors natin na nanghihina na yung buto or kaya may osteoporosis po, no? So, ah, minsan nagiging kulang din po yung protina. Kaya minsan humihina po yung kalamnan nila or kaya nagkaka-muscle loss po sila. Then, meron din po mga seniors natin na hirap dumumi or feeling constipated po yun. Po, feeling constipated po sila. So, dahil na rin po siguro yun sa kakulangan sa pagkain ng mga fiber, na, ah, mayaman sa fiber na mga pagkain. Tapos, may ilan din na nakakaranas ng dehydrated o kaya nakakaramdam po ng panghina, minsan naman pagkahilo, kaya muscle cramps, maaaring kulang naman po sila sa tubig o kaya electrolytes.
Ang dami po pala 'no, Ma'am Shell. Naku, mukhang ito yung mga invisible problems hindi natin agad nakikita pero may epekto pala ito sa mga katawan ng ating mga seniors.
Mm-hmm.
Tama po ba, Ma'am Shell?
Tama po, opo.
So, Ma'am Shell, kanina napag-usapan po natin yung mga tamang mga pagkain 'no, para sa ating mga seniors, pati na din po nabanggit natin yung mga nutrients na kailangan pa nila para hindi sila manghina, no?
Mm. Mm.
Um, Ma'am Shell, baka meron po kayong mga sample na um, budget-friendly tsaka simple at healthy na meal plan para sa ating mga seniors.
<chuckles> Mm. So, ayun po nga, Teacher Ellie. So, ah, pagdating po sa meal plan, dapat, ah, ang unang nakalagay po, syempre dapat nasusunod pa rin po yung Pinggang Pinoy. So, gaya nga po ng sabi ko, dapat may gulay, prutas, protina, kanin o kaya ibang root crops po doon sa kakainin po nila. So, dapat din syempre, um, piliin po yung mga pagkain na madaling nguyain. So, diba po nabanggit natin sa mga challenges kanina na hirap na po silang ngumuya o kaya lumunok. So, dapat madaling nguyain lang po yung i-serve natin. Then, iwasan din po yung, yun nga po, maalat, mamantika at matamis. And then, para budget-friendly nga po talaga yung ating, um, magiging pagkain. So, dapat po yung mga bibilhin nating mga gulay at prutas, dapat yung mga in-season at lutuin natin to sa iba't ibang paraan. Then, may mga practical din pong pagkain na mayaman na sa iisang nutrients po or sa nutrients na kailangan po ng katawan, katulad po ng itlog. So, mayaman po siya sa protina. So, kompleto po siya ng mga essential na mga protina sa kat-, ah, ah, essential amino acid na kailangan ng protein sa ating katawan po, no? So, mura lang siya, pero compared sa ibang sources ng mga protina, pero kompleto na po siya makakuha ng nutrients. Then, um, Siyempre, para mas lalo pong, um, budget-friendly talaga, so dapat pine-prepare talaga yung pagkain po sa bahay, imbes na bumili sa mga fast foods o sa kaya mga restaurants po. So isang sample meal plan po na pwede ko pong ibigay sa inyo sa isang araw, pwede pong ganito yung maging menu ng ating mga seniors. So for example po, sa breakfast, pwedeng kumain ng oatmeal na may saging at gatas. Then sa lunch, pwede po yung paksiw na isda, tas ginisang gulay, rice at apple. Then sa snacks, pwede rin naman pong mag, ah, serve po tayo ng ham veggie sandwich or kahit anong sandwich po na may protina or at may veggies. Then sa dinner, pwede rin pong, um, example ay tinolang manok, kanin at peras.
Mm. Naku, Ma'am Shell, salamat po sa practical guide, 'no. Hindi pala kailangang maging mahal para maging masustansya.
Mm. Opo.
So very practical po yan and I'm sure marami pong nanonood sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon.
Mm.
Ma'am Shell, ito po tanong po ng isang health checker mula sa Pasig City. Papaano po maiiwasan ang dehydration sa ating mga seniors, lalo pa po mainit kadalasan ng klima dito sa Pilipinas?
Ayun nga po, totoo nga po yung nabanggit niyo, Teacher Ellie, no? So, talagang minsan mainit yung klima sa Pilipinas. So para maiwasan po yung dehydration, so dapat umiinom pa rin po sila ng tubig kahit hindi nauuhaw. So, ah, minsan kasi po tayo sa atin, kahit hindi po mga seniors, tayo mga adults, um, minsan kapag kung kailan tayo nauuhaw, saka lang po tayo iinom. So, mas maganda po na huwag natin hintayin na mauhaw tayo bago uminom. Then maganda rin po ah, na lagi maglagay ng tubig, um, ng tumbler o baso na malapit po sa kanila. So, upang madali sila makainom kasi may mga times po, di ba, parang nahirapan na sila maglakad o kaya mas nakakalimot po sila kung kailan iinom. So, maganda kapag katabi na po nila yung tumbler at, ah, tumbler o baso, pati yung tubig, mas mabilis po sila makakainom agad. Then, usually po, nire-recommend po natin, um, or nire-recommend nating payo po sa baso kung ilan po yung dapat inumin sa isang araw ay walo hanggang sampung baso kasi mga nasa dalawang litro na po yun. Pero minsan pwede po po siya madagdagan kasi nga pag sobrang init talaga ng panahon, so nadadagdagan po siya o kaya kapag aktibo po po yung seniors natin, so nag-physical activity pa po siya, maaari pa po madagdagan po sa walo to walo hanggang sampung baso ng tubig.
Oo, maganda pong na-remind natin, Ma'am Shell, no, ang ating mga nakikinig at nanonood ngayon na walo hanggang sampung baso o dalawang litro, no?
Mm.
Minimum po yun bawat araw, mga health checkers, na advice sa atin ni Ma'am Shell.
Mm.
Pero magandang advice din, Ma'am Shell, yung pagtatabi, no, sa ating mga tumbler o baso. Kasi totoo po yan, no, marami sa ating mga seniors ay maaaring hirap na sa paggalaw, no, or paglakad. So, nahirapan po silang kumuha ng mga ganito, no? Nakakaapekto din po pala yun sa kanilang pag-inom ng tama, no, ng, um, tubig. So maganda pong advice yan para sa ating mga health checkers. So Ah, Ma'am Shell, meron pa po tayong mga tanong dito kasi, ah, lalo na po't marami sa ating mga seniors ang wala na pong ganang kumain, no?
Hmm.
Ano po ang inyong advice para sa mga natural na paraan para mapagana muli ang appetite nila?
So, para naman po ma-enhance ang appetite o gana kumain ng ating mga seniors, so dapat po maganda at makulay po yung pagkakahanda natin sa kanilang mga pagkain upang maengganyo sila kumain. So, di ba po parang may kasabihan nga po na parang ang unang kumakain ay hindi bibig kundi ang ating mga mata. So, kung maayos at makulay po yung presentation, pagkakahanda po natin sa ating mga pagkain, so maengganyo po sila na kumain po ng mga pagkain na ihahanda natin. So, dapat din po may variety po tayo sa pagkain na hinahanda. So, at maganda rin kung iba-ibang paraan yung pagluluto ang gagawin natin. So, minsan baka kasi nagsasawa na pala sila sa puro prito, kaya puro sabaw lang. So, maganda kung iba-iba po yung gagawing paraan ng pagluluto po. Then, iwasan na rin po, um, uminom ng maraming tubig kapag kakain na kasi baka, um, mabusog agad sila at mawala ng ganang kumain. So, though in-advise ko po na iinom po ng tubig, pero kapag bago kumain, so mas maganda na iwasan na po para hindi na mabusog agad. Then panghuli po, um, maganda kung may kasamang, ah, may kasamang kumakain po yung mga seniors natin. So dahil, um, nakakapagpasigla po ito ng kanilang appetite kaysa yung kumakain po sila ng mag-isa lang.
Mm. Naku, Ma'am Shell, naku, relate na relate po dyan, lalo na po yung mga kapamilya natin dyan na may kasamang senior sa bahay. Ano, magandang reminder po na dapat samahan silang kumain, may variety, makulay dapat ang, um, pagkain, ano, at wag munang uminom ng tubig, no, para hindi sila agad na, ah, mabusog.
Mm.
Nako, noted po yan, Ma'am Shell, no? So, ah, Ma'am Shell, meron naman pong katanungan dito tungkol po sa mga supplements kasi nabanggit po natin kanina yung nutrient gaps eh. Pero mainam daw po ba na madalas ipainom ang supplements sa mga seniors na kasama po natin? Ano pong masasabi ninyo tungkol po dito?
So, ayun nga po, no. So, madalas po natin nakikita or naririnig sa mga, um, mga social media, sa mga radyo, sa mga T V na maraming, um, ina-advertise sa mga supplements na dapat ipainom sa ating mga senior citizens. Pero hindi po lahat ng mga nakikita o naririnig natin dito ay ligtas o kailangan ng mga seniors. So, maaari itong makatulong yung mga, um, supplements na po ito kung, um, ayon po siya sa payo ng doktor natin. Pero dapat pandagdag lamang po yung supplements na yun. So, hindi po siya kapalit ng masustansyang pagkain. Kaya mas mainam pa rin po talaga na totoo. Uh, kukunin natin yung mga so, nutrients po, ah, sa mga totoo at mga natural na mga pagkain kasi, um, nandun po talaga yung nutrients, hindi po siya napaprocess pa. And then, syempre mas nakakatipid nga po talaga kung sa pagkain po natin siya kukunin kaysa, um, bibili pa po tayo ng mga supplements po sa, ah, mga groceries po.
Oo nga, Ma'am Shell, no? Dagdag pa pa siya, pa pala siyang ano, no, gastusin if ever.
Mm.
So, maganda po ma- mga health checkers, no, narinig po natin kay Ma'am Shell na dapat ay aprobado ito ng ating mga doktor bago po ipainom sa ating mga seniors. So, hindi porke po may vitamin sa T V, sa social media ay dapat bilhin agad, no? Um, Ma'am Shell, ito po sa susunod na tanong natin, no, napag-usapan po natin ito sa isa sa mga challenges ng ating mga seniors, yung nahihirapan na pong mag-chew o ngumuya at minsan ay pati sa paglunok. Ah, Ma'am Shell, ano po ang maayos na paraan para tugunan ang mga problemang ito?
So, yung mapapayo ko po, ah, tungkol dito, so syempre kailangan pumili po ng mga pagkain o mga ulam na madaling nguyain at lunukin. So, katulad ng sinigang, tinola, nilagang gulay, ginisang malunggay, giniling na karne. So, madali lang po yung nguyain at lunukin ng ating mga seniors. So, mas madali din po na lunukin yung, um, pagkain kung may sabaw or may sauce, kahit konting sauce po sa pagkain. Then, pwede rin naman pong mag-blend or kaya mag-puree ng mga pagkain po, no, para mas maging malapot ito at madaling makain.
Oo. Naku, Ma'am Shell, parang mas nagutom po ako <laughs> sa mga binanggit niyo pong pagkain, no?
<chuckles>
Pero magandang advice at very practical po, no, na, um, dapat may sabaw o di kaya ay, um, ah, malambot ang mga i-offer natin or, ah, ihahain natin sa ating mga seniors. Ma'am, isa pa pong paniniwala, basta wala namang reklamo si lolo o lola ay okay ang kal- at okay ang kalusugan nila. Pero totoo po ba na pwedeng may malnutrition kahit hindi halata?
Ayan po. So, napakaganda pong tanong po ito, no? So, yes po, posible may malnutrisyon ang ating mga seniors kahit hindi po ito halata sa unang tingin. So, yung mga dahilan po, pwedeng, um, tahimik lang yung sintomas po, so hindi obvious. Minsan, titingnan niyo po parang normal lang tingnan si lolo o lola, pero mahina na pala yung katawan sa loob nila. So, minsan mabilis na pala sila mapagod, mahirap, ah, bagal gumalaw, walang ganang kumain. So, akala natin normal lang po yun, pero yun pala, sign na po pala yun na kulang sila sa protina, sa iron, o kaya sa mga vitamins po. Then, um, ilan pang mga nakikita natin, bumababa po yung gana at kakayahang kumain. So, dahil nga po mahina na yung panlasa nila, may problema sa ngipin, kaya hirap lumunok, mas kaunti na po yung nakakain nila. So, kapag madalas pong gano'n na hindi nakakain or mas konti na yung nakakain po, bumababa po yung mga timbang, yung timbang nila at resistensya po nila. Tapos, hindi lang po, um, sa payat din nakikita yung malnutrisyon. So usually po, di ba parang common na nakikita natin or sabi natin basta payat, uh, malnourished po siya. Pero may mga seniors naman po na hindi payat pero kulang talaga sila sa protina, vitamins o minerals po. So tinatawag natin siyang hidden hunger. So kulang sa sustansya kahit busog naman po o may timbang. So kaya mahalaga po, no, na kailangan, um, regular sa nagpapatingin sa mga doktor o kaya mga nutritionist po para masuri kung may kulang ba talaga sa nutrition nila. So, dapat din po regular tinitingnan yung timbang, um, pati yung gana sa pagkain, pati yung lakas din po nila. Then, i-observe din po natin kung madalas dapat madalas ba talaga silang pagod, antukin, o kaya nawawalan ng interes sa pagkain. So, yung mga ways po na gano'n, makakatulong naman po para mapanatili pa rin po sila malusog po kahit na um, tumatanda na po.
Nako, Ma'am Shell, tiyak na natutuwa ang ating mga seniors, no, na health checkers sa dagdag na kaalaman na binabahagi po ninyo. So, wag po kayong bibitaw. Magbabalik po kami ni Ma'am Shell pagkatapos ng ilang paalala. Wellness tips, susunod na.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.